Isa ka bang O F W na matagal nang nagtatrabaho sa abroad pero wala pa ring naiipon at wala pa ring naiipundar? Padala ka ng padala kada buwan, trabaho ka ng trabaho, kahit gusto mo nang umuwi sa Pilipinas para makasama ang pamilya mo, ay hindi mo pa rin magawa. Tinatanong mo ba sa sarili mo kung saan napupunta ang lahat ng perang pinaghihirapan mo? Kung ganyan ang nararamdaman mo, baka naman nasasayang at napupunta lang sa wala ang kinikita mo sa ibang bansa. In this video, pag-uusapan natin ang five signs na nasasayang lang yung kinikita mo at pinaghihirapan mo sa abroad. At sa bawat mga signs na ito kanegosyo, bibigyan kita ng ilang practical tips kung paano mo ito maiiwasan. Ako po si Roy Z and welcome sa Negosyou. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, baka naman pwede kang mag-like at mag-subscribe. Malaking tulong po ito sa tulad kong content creators. Maraming salamat po. Alright kanegosyo, kung handa ka na, narito ang sign number one. Unlimited ang padala. Lahat na lang pinapadalan mo, kahit hindi naman talaga kailangan o wala namang emergency na paggagamitan ng pera. Pag may birthday, magpapadala ka. Pag may anniversary, graduation ng pinsan, ng kaibigan or even kapitbahay, nagpapadala ka pa rin. Ibig sabihin, halos sa'yo na lahat iniaasa. Lahat ng humihingi ng tulong tuwing sasahod ka, pinagbibigyan mo. Nauuna pa nga silang mag-budget ng pera mo kaysa sa'yo. Wala ka nang natitirang pera para sa sarili mong ipon. Nauubos ang sahod mo sa mga gastusin na hindi mo kontrolado. Ang masakit dito, minsan hindi ka pa nila naa-appreciate. Minsan naaabuso ka pa at isang beses mo lang silang hindi mapagbigyan. Ikaw ang lalabas na madamot. Kanegosyo, nako, iwasan mo ang mga ganitong uri ng money traps. Ito ay maituturing na emotional spending disguised as love for family. Alam kong mabait ka at mapagbigay, pero kung ikaw naman ang nagiging A T M ng buong barangay, aba teka, malaking problema na yan. Nakakatulong ka nga sa kanila, pero alam mo ba na hindi ka nakakatulong sa sarili mo? Hindi naman masamang pagbigyan o tumulong, pero kailangan mo ring tulungan muna ang sarili mo na makaahon. Ang solusyon dyan kanegosyo, you should set boundaries. Gumawa ka ng monthly limit para sa health fund. Kapag lumampas na, sorry muna. Learn to say no paminsan-minsan. Ikaw ang mas nakakaalam kung gaano kahirap kitain ng pera sa abroad, kaya naman ikaw ang mas dapat na nagpapahalaga dito. Mag-set ka rin ng fixed monthly remittance budget para sa pamilya mo. Hindi naman porke may extra kang pera, eh dapat ipapadala mo ng lahat. Unahin mo muna ang savings mo bago ang luho o mga gusto nilang bilihin.
Sign number two, walang financial goals. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, ano nga ba ang goals mo bilang isang O F W? May one year, three years, or even five year plan ka ba? O baka naman basta trabaho ka lang ng trabaho at nagpapadala sa Pilipinas ay okay na yun para sa'yo. Kung wala kang goals, kahit gaano pa kalaki ang kinikita mo sa ibang bansa, pagkatapos ng kontrata mo, marirealize mo na parang wala ring nangyari after so many years na nagsakripisyo kang magtrabaho sa ibang bansa. Make sure na gumawa ng smart goals. Dapat specific yung magiging goals mo. Magkano ang gusto mong ipunin? For example, one hundred thousand in one year. Dapat measurable. Paano mo ba ito gagawin? Dapat magtatabi ka ng at least eight thousand three hundred thirty-four pesos per month para makuha mo yung goal mo na one hundred thousand. Achievable ba ang iyong goals? Base sa sahod mo, posible kayang maabot mo ang one hundred thousand in one year? O baka naman dapat magdagdag ka ng extra income. Realistic ba ito? Dapat yung makatotohanan yung goals mo. Kung fifty thousand pesos ang kaya mo, okay na yon. Ang importante ay masimulan mong gawin ang mga goals na ito. Next dito is time bound. Gaano mo katagal iipunin yung one hundred thousand pesos? Kaya ba ng one year? Kaya ba ng two years? Ikaw ang makakapag-set niyang kanegosyo. Bago tayo magpatuloy, kung umabot ka sa part na to, congratulations dahil seryoso ka na matuto financially. I-like mo naman ang ating video at i-comment mo na rin kung saang bansa ka ngayon nanonood. Heto na ang sign number three. Gastos para sa social status. May bagong iPhone? Check. Branded shoes? Check. Uy, magarbong bakasyon? Check. Pero ang savings, wala na. Zero balance. Sa totoo lang kanegosyo, maraming mga kababayan nating O F W ang nabubuhay sa pressure ng social media. Nagpapadala sa sinasabi ng ibang tao. Gustong laging nakapost, laging in, laging mukhang bongga sa paningin ng iba. Pero tandaan mo na hindi mo kailangang i-prove sa mundo na successful ka. Instead of flexing your lifestyle, flex your financial discipline. Yung tipong makikita ka ng iba at sasabihin nilang, wow, malaki ang ipon yan. Wow, may negosyo yan ngayon. Wow, secret millionaire yan. By the time na malaki na ang naipon mo at hindi na masasacrifice ang budget mo, that's the time na kukurot ka ng pakonti-konti pang reward sa sarili mo. Kung gusto mo ng bagong cellphone or bagong kotse, kung hindi naman apektado ang buong savings mo, why not, di ba? Saka mo masasabing deserve mo yan. Di ba? Ang sarap magbakasyon kasama ang buong pamilya, tapos pag-uwi mo, hindi ka may stress kasi nga meron ka pa ring ipon.
Sign number four, one day millionaire mentality. Tuwing bakasyon mo, anong una mong ginagawa? Bibili ng maraming pasalubong, shopping dito, gala doon, treat sa buong barangay na daig pa si Mayor sa sobrang galante. Parang piyesta sa bahay nyo araw-araw. Aminin na natin, may mindset ang maraming O F W na ngayon lang naman ako uuwi, dapat todo bigay na. Anong tawag natin dyan? Deserve ko to moment. Pero pagbalik mo sa abroad, nga nga, wala na, finish na. Maghahanap ka na naman ng uutangan dahil naubos na ang pera, dahil nga meron kang one day millionaire mentality. Ito yung ugali ng isang tao na kapag nagkapera, halimbawa sumahod or nagka-bonus, nakakuha ng malaking pera, inuubos ka agad sa luho, pa-party, shopping, or nagpapasikat. Wala nang iniisip na bukas, wala ring ipon. Enjoy now, bahala na bukas. Anong karaniwang dahilan? Gustong bumawi dahil daw sa hirap. Wala sa mindset ang pag-iipon. Nakikiuso o sabi nga madalas nagpapasikat. Isa ring dahilan ng emotional spending dahil nga pagod or homesick o stress. Delikado ang ganitong mentality kanegosyo dahil kahit malaki ang kinikita mo sa abroad, kung ganyan ang mindset mo, uuwi ka pa rin walang maiipundar. Ang ending, magtatrabaho at magpapakahirap ka na naman sa ibang bansa and the cycle goes on hanggang sa hindi mo namamalayan, tumatanda ka na pala at walang nangyayari sa pagtatrabaho mo sa ibang bansa. Anong magandang solusyon dito? Tamang pagbabudget, disiplina sa pag-handle ng finances at malinaw na goals. Hindi masamang gumastos pero dapat may natitira. Hindi pwedeng enjoy ka lang ng enjoy palagi. Dapat mag-ipon ka rin, may plano ka, at may future sa ginagawa mo. Kaya naman napaka-importante na planuhin mabuti ang bawat bakasyon papunta sa Pilipinas para everybody happy. Sign number five, hindi nag-i-invest sa sarili. Marami sa ating mga Pilipino, partikular na sa mga O F W ah, ang todo trabaho pero walang oras o walang budget para i-invest sa sarili. Ang focus lang ay sumweldo at gumastos pero hindi iniisip na ang pinaka-importanteng asset ay ang sarili nating kaalaman at kakayahan. Kapag hindi ka nag-invest sa mga bagong skills katulad ng mga bagong trainings, online courses or certification, financial literacy katulad ng pag-aaral kung paano mag-budget, paano mag-ipon or paano mag-invest, hindi mo mabubuksan ang malaking potential mo. Kahit gaano pa kalaki ang perang kinikita mo sa pagtatrabaho, hindi mo mararamdaman ang progress hanggang dumating nga sa punto na tumatanda ka na pero wala pa rin nangyayari sa buhay mo.
Ang pera, kanegosyo, mabilis lang mawala. Naku, napakabilis gastusin yan. Pero ang kaalaman, habang buhay mo yang magagamit. Kaya kung gusto mong umasenso, huwag lang puro trabaho. Samahan mo rin ang tamang sistema. Maglaan ka ng oras at pera para sa sarili mong growth. Subukan mong mag-aral kahit pa konti-konti sa libreng oras mo. Pwede kang manood ng mga YouTube videos on investing, budgeting, and financial literacy. Libre lang yan, kanegosyo. Magbasa ka rin ng mga aklat tungkol sa financial literacy o mga e-books. Sumali sa mga online classes na makakatulong para sa self-improvement at matuto ng mga bagong skills na pwede mong pagkakitaan pag uwi mo sa Pilipinas. Kahit isang course lang every three to four months, malaking bagay na yan para sa long-term growth mo. Nako kanegosyo, kung guilty ka sa kahit isa lamang sa limang yan, don't worry, di ka naman nag-iisa. Pero ngayon na alam mo na yung mga senyales na ito, panahon na para baguhin ang mindset at diskarte mo pagdating sa pera. Ang pagiging O F W ay isang malaking opportunity para sa ating mga Pilipino, pero hindi ito panghabang buhay. Gamitin mo ang kinikita mo ngayon bilang puhunan para sa kinabukasan mo at para sa kinabukasan ng pamilya mo. Kaya naman kanegosyo, kung sa tingin mo ay nakatulong sa iyo ang video na ito, please hit the like button para naman mas marami pang mga kababayan natin ang makapanood ng ating video. Kung gusto mo pang matuto kung paano mag-ipon, magnegosyo at mag-invest habang nasa abroad, make sure to subscribe at i-share mo na rin tong video sa kapwa O F W mo. Let's help each other grow financially. Kita-kits po tayo sa susunod nating mga video.